Hello! Pinagpalang umaga po sa lahat ng mga anak ng Diyos. Isang magandang umaga po sa inyo. So, sa oras pong ito, andito po ako ngayon sa farm. Ayan, magpapainit tayo. Magpapainit pero may payong, no? Ayan. May payong, jacket, at kalo. Ganito tayo magpainit. Yan, so, sa aldaw pong ini, tayo po ay mag-harvest ng ating pananim. So, ayan po. Dadaan po muna tayo sa ilog na to. Yan ang ilog na walang humpay na daloy ng biyaya. Yan. Hello sa inyo. <clears throat> Magmula sa Albay, sa Pilipinas at sa buong mundo. So, ayan po. So, mag-harvest po tayo ng unang-una ay okra. Ayan po yung okra natin. Ayan yung okra natin. Maraming bunga. Ayan, maraming bunga. Nakakalimutan na natin kunin. So, ayan, meron na naman tayong binhi after niyang, yan. Pagkatapos niya na mamunga, kukunin natin yan ng mga tumigas na. Yan, mga tumigas na po. Kukunin po natin yan mamaya. So, ang sarap pagpawisan sa umagang ito. Yan yung init ngayon. Yan, mga kapatid. Sobrang init ng panahon. Sa susunod po, ipapakita ko po sa inyo yung aming tanim na pakwan. So, namumukadkad na po sila. At sa mga sandaling ito, oras po ngayon ay 9:15 ng umaga. So, sobrang init na, mga kapatid. Yan. So, <clears throat> makuha po kita ki pipino ngunyan. So, iyan po ang mini garden po ta po digdi sa satuyang umahan. Yan. Mag-harvest po kita, hiling ta po kung igwang bunga. So, samahan niyo po ako sa pag-harvest ng aming pipino. So, tatanggalin po muna natin ang ating payong kasi sagabal yung payong natin. Hindi natin makikita yung bunga. Ayan.
So, ayan po mga kapatid. Meron na po tayong unang pitas. So, ayan. Unang pitas. Ayan. Ito yung unang pitas natin. So, mga kapatid, unang pitas sa umagang ito. Ayan. So, medyo pawisan na tayo ngayon, no? Oh. Ayan. At pangalawang pitas, meron po isa. Ayan. Ayan. Oh, see? Oh, selfie muna tayo, mga kapatid. Tingnan natin kung maganda yung selfie natin. Ayan. So, nakapag-selfie tayo sa pangalawang bunga. At maghahanap pa tayo ng pangatlong bunga. Ayan, mga kapatid. Ito, oh. Ayan, oh. Pangatlo. Ano pa tayo? So, sa gilid lang po ito ng ilog natin. Ayan. Nasa gilid lang po tayo ng ilog. Ayan. So, maliit lang po itong lupa na dinaraanan ng mga tao ng magsasaka. Kaya, ang ginawa namin ay tinaniman namin ng gulay. Ayan. Pag magsipag ka lang, meron kang makukuha. Ayan. So, marami tayong kapatid na natulungan. Ouch. So, ayan mga kapatid na naping ako ng ating ano. So, meron pa. Ito yung pangatlo. Ay, apat pang apat. Ayan. See? Ito pa, mga kapatid. Meron pa dito. Uh-huh. Wala. Ito pa. Meron pa dito. Ayan. Ito pa. So, yan. Dito naman tayo sa kabila. Ayun. Meron.
Ayan, kahit maliit, pero pwede na to. Ayan mga kapatid. Ito pa oh. Ito pa. Ayan. Ayun, malaki na. Ayan oh. Sobrang laki na. See? Oh. Ang laki na. So maghahanap pa tayo. Mag-ingat lang po tayo kasi baka tayo ay mahulog dyan sa ilog na yan. Ayan. Meron pa, mga kapatid, ito. Ayan, no. See, ang dami. Meron pa dito. Ayan. Wala na, ito. Maliit. Ayan, oh. Ito pa. Ito pa. Ang lalaki na. Dito pa. So, marami po tayo nakuha. Yan. Marami pa dito eh. Ayan oh, may hinog na. Ayan, meron pa. Medyo, up, nahulog. Meron pa oh. Ayan. Yan na, mga kapatid oh. Ayan. Yung bunga, meron pa. Gahanap pa tayo ng bunga. Marami pa dito. So, ayun. Maghanap pa tayo kung meron pa. Ayan.
Tingnan natin sa kabila. Baka may bunga doon sa kabila. Yan, ang pawis natin ay tagaktak na. Sa susunod, pakita ko sa inyo yung tanim namin dito na pakwan. Nag-uumpisa na po sila na mamunga. Pinagpala ni Lord. Oh. Ayun pala, mayroon pa doon. Ay. Libot-libot muna tayo ng kaunti. Baka meron pa dyan sa may gilid-gilid. Pwede na to. Kunin na natin. Ito guys, balik na tayo. Medyo makati na sa kamay ang ating ano, paghugas tayo kasi medyo makati na. Ayan. Pinagpapawisan na tayo. Sarap pagpawisan. Pero mainit na. Meron. Ay, wow! Wow, meron na. Pinagpala ni Lord. So, ayan guys, mga kapatid. Pakita ko lang sa inyo yung unang nakita kong bunga. Meron na pala na malaki. Ayan oh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Malaki na siya. Nag-start na siyang kaya meron na palang malaki na bunga. At sa mga siguro mga ilang weeks na lang yan. Malaki na yan. So, kunin po muna natin yung lalagyan. Sa mabigat na marami na tayong nakuha. Ito, kunin na natin isa. So, pakita ko sa inyo mamaya yung nakuha natin. Kunin natin yung lalagyan. So, ayun. Mukhang hiningal na tayo. Ayan. Ayan. Kunin muna natin yung lalagyan natin. So, marami tayong nakuha. Pakita ko sa inyo mamaya yung nakuha natin. Ayan. Pasok muna natin sa lalagyan. Okay. Medyo may, ayan o guys. Ayan o.
May kabigatan. Ito na, pwede na to. Pwede na to. Guys, oh. Oh. Ang dami. Meron pa pala ditong tumatago. Tumatago. So, ayun. Ayun, mga kapatid. Tapos na tayo manguha ng pipino. So, ayan no, mga nakuha natin. Pano sa basket yan. Sobrang bigat. Mabigat na siya. So, uwi po muna tayo. Kasi mabigat na to. At dalhin natin yung ating mahiwagang, ayan, mahiwagang payong. Ayan, mahiwagang payong. Bitbitin muna natin yung mahiwagang payong natin. Ayan. So, uwi muna tayo. Hindi na natin natapos. Ah, yun, may malaki. Bigay natin to sa ating alagang baboy. Ayan, oh. Oh. See? See, ang laki. Bigay natin to sa alaga nating baboy. Ayan. So, mamaya kukuha tayo ng okra. Ayan. Ang okra ay napakaganda. Napaka-healthy sa nakakatulong yan sa ating katawan. Mamaya, kuha tayo. Yung pipino ay napakaganda din sa ating katawan. Kaya kung may mga nararamdaman kayong mga sa sakit sa binti, yan, mga rayuma, arthritis, mga kahit ano pa, yan, mga sakit. Mag-blend lang kayo ng pipino. Napakaganda sa katawan.
Tingnan nyo sa internet yung benefits ng pipino. So, marami kaming nakuha na pipino. Kaya, araw-araw, ito yung ano, kinakain namin. At napaka-healthy. So, ayan, ilalagay natin dito sa, ayan, lalagyan ang ating nakuha. Segregate natin yung mga nakuha natin. Yeah! Ayan. Ayan. Oh, ayan. Yan ang nakuha natin. So, alisin natin yung mga matitigas na. Papakain natin yan sa ating alaga na baboy. So, ayan. Alisin natin to. Mga matigas na. Yung iba, dadalhin natin sa bahay. Mga magaganda. Ayan. Ito hindi na. Matigas na yan. Ayan, ito. Ito maganda pa to, pero pwede naman ito sa baboy. Sa mga tiyahin ko. Halika na kayo. Yan. Marami tayong nakuha for today's video. So, ang dami. Ang dami nating nakuha. So, segregate natin yan. Up, ito, pwede na to. Opo, ito na yan. Eh, dahil na. Ito, baboy na lang. Yan. Napagpawisan na tayo. Nakapag-exercise na. So, ito pong natira ay ibibigay po natin ito sa baboy. At ito ay, yan, ipapakain natin sa tao. Dadalhin natin ito sa bahay. Yan. So, mga kapatid, hanggang dito naman po muna ang ating video sa umagang ito at sa araw na ito. At pinagpawisan na tayo. Sobrang tagaktak na yung pawis natin. So, makikita nyo, ayan o, yung pawis natin na nasa bibig na. So, ayan. Maraming salamat po sa panunood at naway na-inspired kayo sa aking video. Dahil mas maganda na may tanim tayo sa ating bahay. Ayan. Mapagpalain ni Lord ang lahat na makakakuha at makakakain ng ating tanim. Pinagpala at mabuhay kayong lahat. God bless po. Paalam.